Bakit nga ba itinakwil ng mga Hudyo ang ating Panginoong Hesus? Part 2. Ang pagdating ng Mesyas ay ang pinakahinihintay ng mga Hudyo dahil siya ang kasagutan sa kanilang walang katapusang kaguluhan at paghihirap. Ang Mesyas ang inaasahan nila na muling magtatatag ng kanilang kaharian at magdadala ng kapayapaan sa kanilang bansa at buong daigdig. At higit sa lahat, ang Mesyas ang tatapos sa kasamaan ng dyablo at hahatol sa lahat ng hindi sumasampalataya sa Diyos. At siya ay maghaharing kasama ng mga hinirang ng may kapayapaan at katarungan. Subalit 2,000 taon na ang nakalilipas ay dumating ang Panginoong Hesus. Siya ang kinikilalang Mesyas ng mahigit 2.38 bilyong Kristiyano sa buong mundo sa kasalukuyan. Ito ay 31% ng kabuuang populasyon sa buong daigdig. Majority ng populasyon ngayon ang sumasampalataya dito dahil ito ay naipalaganap sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos sa mga apostol at mga unang Kristiyano na ibinuwis ang kanilang buhay at silang naging mga saksi sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus at sa bilyong Kristiyano na testimonya sa pagliligtas ng Panginoong Hesus. Subalit kabaligtaran nito ang sa mga Hudyo dahil majority ng kanilang populasyon ay hindi kumikilala sa Panginoong Hesus bilang Mesyas. Sa part 1 ay napag-usapan natin ang unang limang dahilan kung bakit itinakwil ng mga Hudyo ang Panginoong Hesus. Kaakibat nito ang mga himalang ginawa ng Panginoong Hesus na nagpapatunay na siya nga ang Mesyas. Subalit sa kabila nito ay malinaw na itinakwil pa rin nila ang ating Panginoong Hesus. Sa videong ito ay ipagpapatuloy natin ang pagtalakay sa iba pang mga dahilan kung bakit itinakwil ng mga Hudyo ang ating Panginoong Hesus. Una, dahil naniniwala ang mga Hudyo na hindi nagmula sa lahi ni Haring David ang Panginoong Hesus. Ayon sa JewsforJudaism.org, wala umanong katunayan na si Jesus ay mula sa lahi ni Haring David. Basahin natin ang kanilang salaysay. The Messiah must from the tribe of Judah and a descendant of King David and King Solomon. Jesus did not qualify. The Messiah must be a member of the tribe of Judah and a direct descendant of King David and King Solomon. Genealogy in the Bible is only passed down from father to son. There is no evidence that Jesus really had this pedigree, and the Christian Bible actually claims that he did not have a birth father from the tribe of Judah, descending from King David and King Solomon. Subalit malinaw sa Biblia na ang Panginoong Hesus ay nagmula sa lahi ni Haring David.
Bagamat siya ay ipinanganak sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos, ang kanyang mga magulang ay parehong nagmula sa lahi ni Haring David. Si Jose ay nagmula sa anak ni Haring David na si Nathan at si Maria naman ay nagmula sa anak ni Haring David na si Solomon. Ito ay mababasa natin sa Lucas chapter 3 verse 23 to 38 at sa Matthew chapter 1 verse 1 to 17. Ang hindi pagtanggap ng mga Hudyo sa Panginoong Hesus ay hindi na nakakapagtaka dahil ayon sa Biblia, siya ay naparito sa sariling kaniya at siya ay hindi tinanggap ng mga sariling kanya. Ikalawang dahilan ay ang maling pakahulugan sa mga propesiya patungkol sa Mesyas. Ang Panginoong Hesus mismo ang nagpahayag sa mga Hudyo o mga Pariseo na kulang ang kanilang kaalaman sa kasulatan. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Hindi ba ninyo nabasa ang talatang ito sa kasulatan? Ang batong tinanggihan ng mga tagapagtayo ng bahay ang siyang naging batong pundasyon. Gawa ito ng Panginoon at kahanga-hanga ito sa atin." Ayon din mismo sa Panginoong Hesus, mali ang pagkaunawa nila sa kasulatan, kaya't hindi sila naniwala sa Panginoong Hesus. Sumagot si Jesus, "Maling-mali kayo dahil hindi ninyo nauunawaan ang kasulatan at ang kapangyarihan ng Diyos." Ang buong akala ng mga Pariseo ay perpekto ang pagkakaalam nila sa buong kasulatan at ito ay nagresulta sa kataasan o pride at sila ay tinawag ng Panginoong Hesus na kaawa-awa at mga mapagkunwari. Ito ay kaugnay ng ikatlong dahilan sa listahan natin kung bakit nila itinakwil ang Panginoong Hesus. Dahil sa kanilang pride ay binulag sila ng Diyos. Ang mga Hudyo ay masyadong nagtiwala sa sarili nilang kakayahan, kaya sila ay nalayo sa Diyos. Ang buong akala ng mga Hudyo ay makakaya nilang sundin ang lahat ng kautusan. Subalit ito ang naging dahilan kung bakit sila tuluyang nabulag sa kung papaano ba talaga itinuturing ng Diyos na matuwid ang isang tao. Ano ngayon ang masasabi natin tungkol dito? Ang mga hindi Hudyo na hindi nagsikap na maging matuwid ay itinuring ng Diyos na matuwid nang dahil sa kanilang pananampalataya. Pero ang mga Hudyo na nagsikap na maituring na matuwid sa pamamagitan ng pagsunod nila sa kautusan ay nabigo. Bakit sila nabigo? Sapagkat nagtiwala sila sa kanilang mga gawa at hindi sila sumampalataya kay Hesukristo. Natisod sila sa batong nakakatisod, gaya nga ng sinabi ng Diyos sa kasulatan, "Maglalagay ako sa Sion ng batong naging katitisuran sa mga tao at nakakapagpadapa sa kanila." Pero hindi mapahiya ang mga sumasampalataya sa Kanya. Ngunit ang mga bagay na ito ay nakapropesiya na sa Lumang Tipan ayon sa sulat ni Propeta Isaias. Sinabi pa ni Isaias na kaya ayaw nilang sumampalataya ay dahil binulag ng Diyos ang kanilang mga mata upang hindi sila makakita at isinara niya ang kanilang mga isip upang hindi sila makaunawa. Dahil baka manumbalik pa sila sa Kanya at pagalingin niya sila. Sinabi ito ni Isaias dahil nakita niya ang kadakilaan ni Jesus at nagsalita siya tungkol sa Kanya. Ikaapat na dahilan ay dahil inakusahan sila ng Panginoong Hesus na mga anak ng Diablo.
Ang mga bagay na ito na sinabi ng Panginoong Hesus sa mga Hudyo ay hindi nila matanggap dahil ang buong akala ng mga ito, sila ay nasa panig ng Diyos. Ang mga ito ay lubos na naniniwala na sila ay malaya sa kasalanan at pagkakamali at sila ay mga anak ng Diyos dahil sa kanilang relasyon kay Abraham. Subalit ayon sa Panginoong Hesus, ang mga ginagawa nila ay kabaligtaran ng kanilang amang si Abraham. Sinabi ng mga tao, "Si Abraham ang aming ama." Sumagot si Jesus, "Kung totoong mga anak kayo ni Abraham, tinutularan sana ninyo ang mabubuting gawa niya. Ngunit tinatangka ninyo akong patayin, kahit sinasabi ko lang sa inyo ang mga katotohanang narinig ko mula sa Diyos. Hindi ginawa ni Abraham ang mga ginagawa ninyo." Bagamat alam ng Panginoong Hesus ang laman ng kanilang puso na sila ay malayo sa Diyos, pinatunayan pa din ng Panginoong Hesus na sila ay mga anak ng dyablo at napatunayan niya ito dahil sa kanilang mga gawa. "Ang mga ginagawa niyo ay katulad ng ginagawa ng inyong ama." Sumagot sila kay Jesus, "Hindi kami mga anak sa labas. Ang Diyos ang aming ama." Sinabi ni Jesus sa kanila, "Kung ang Diyos nga ang inyong ama, mamahalin sana ninyo ako, dahil nanggaling ako sa Diyos. Hindi ako naparito sa sarili kong kagustuhan, kundi sinugo ako ng Diyos. Hindi niyo maintindihan ang sinasabi ko dahil hindi niyo matanggap ang aral ko. Ang dyablo ang inyong ama, at kung ano ang gusto niya, iyon ang ginagawa ninyo. Siya'y mamamatay tao mula pa sa simula at ayaw niya ng katotohanan dahil walang katotohanan sa kanya. Likas sa kanya ang pagsisinungaling dahil sinungaling siya at siya ang pinagmumulan ng lahat ng kasinungalingan." At panghuli sa ating listahan ay dahil sa inggit. Saksi ang mga Pariseo sa pagdami ng mga sumasampalataya sa Panginoong Hesus ng panahong iyon, hindi lamang dahil sa madaming himala na kanyang ginagawa, kundi dahil alam nila ang tinig ng kanilang pastol. "Nakikinig sa akin ang aking mga tupa, kilala ko sila at sumusunod sila sa akin." At dahil sa pagdami ng tagasunod ng Panginoong Hesus, ay unti-unting nabuo ang inggit sa mga namumunong pari at sa mga tagapagpatupad ng kautusan dahil ang madla ay unti-unti nang lumalayo sa kanila. Dahil dito, nag-uusap-usap ang mga Pariseo, "Tingnan ninyo, sumusunod na sa kanya ang lahat ng tao at wala tayong magawa. Kapag pinabayaan natin siya, maniniwala ang lahat ng tao sa kanya na siya ang hari ng Israel. Kapag nangyari iyan, lulusubin tayo ng mga hukbong Romano at wawasakin nila ang templo at ang ating bansa." Ang inggit na ito ay napatunayan mismo ni Pilato dahil ito ang nakita niyang dahilan ng mga namumunong pari, kaya nila dinala ang Panginoong Hesus sa kanya upang patawan ng parusang kamatayan. Alam ni Pilato na ang pagkainggit ang nagtulak sa mga namamahalang pari na dalhin sa kanya si Jesus.
Sa kabila ng lahat ng mga dahilang ito, ang pinakaimportanteng bagay na nangyari ay nagkaroon ng katuparan ang plano ng Diyos na kaligtasan para sa lahat. Sa pamamagitan ng hirap ng Panginoong Hesus, tayo ay nagkaroon ng kapahingahan. Sa pamamagitan ng kanyang sugat, tayo ay gumaling. Sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, tayo ay nagkaroon ng buhay na walang hanggan. Dahil siya ay muling nabuhay at mananatiling buhay magpakailanman. Katunayan lamang ito na sa kabila ng pag-iral ng kasamaan sa mundo ay Diyos pa din ang may kontrol at laging mananaig ang kanyang dakilang plano para sa kanyang mga anak. Alam na noon pa ng Diyos na itong si Jesus ay ibibigay sa inyo at ganito na talaga ang kanyang plano. Ipinapatay ninyo siya sa mga makasalanang tao na nagpako sa kanya sa krus. Pero tandaan natin na ang mga Hudyo ay mahal pa din ng Panginoong Diyos. Kaya't sa kabila ng kanilang pagmamatigas ay darating ang panahon na muling babaling ang Diyos sa kanila. At kung hindi na magmamatigas ang mga Hudyo, kundi sasampalataya, ikakabit din silang muli sa puno dahil kaya itong gawin ng Diyos. Dahil tinanggihan ng mga Hudyo ang magandang balita, naging kaaway sila ng Diyos para kayong mga hindi Hudyo ay mabigyan ng pagkakataong maligtas. Pero kung ang pagpili ng Diyos ang pag-uusapan, mahal pa rin sila ng Diyos dahil sa kanilang mga ninuno. Kaya't ipanalangin natin ang ating mga kapatid na mga Hudyo. Narito ang bilin sa atin ni Apostol Pablo patungkol dito. Sa Romans chapter 10 verse 1 to 4. Mga kapatid, ang nais ng aking puso at dalangin sa Diyos ay ang kaligtasan ng aking mga kalahing Hudyo. Ako na rin ang makakapagpatunay na masigasig sila sa kanilang paglilingkod sa Diyos. Kaya nga lang ay hindi ayon sa katotohanan. Ito ay sa dahilang hindi nila alam kung paano itinuturing ng Diyos na matuwid ang isang tao. Nagsikap silang gumawa ng sariling pamamaraan sa halip na sundin nila ang pamamaraan ng Diyos. Sapagkat hindi nila alam na si Kristo ang hangganan ng kautusan. Dahil sa kaniyang ginawa, ang lahat ng sumasampalataya sa Kanya ay itinuring ng Diyos na matuwid. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.